Para naman sa ating balitang nakaka-good vibes, marami ang nakatutok ngayon sa koponan ng Pilipinas sa Asian Games. Kaya naman ang mga Pinoy hindi magkamayaw sa kanilang ipinapakitang suporta. Kung ito naman kayang team na ito ang magiging representative ng bansa, ibibigay mo rin ba ang one hundred percent support mo? A for effort! Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z. Panoorin ang replay na ating programa at sundan ang ating social media pages, hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating quote of the night ay mula sa former emperor ng France na si Napoleon Bonaparte. Ayon sa kanya, ang opinyon ng publiko ang nagsisilbing sukatan na dapat pagbasihan ng mga monarkiya.